Pag, pag dinaanan mo siya, alam mo yung ano, yung arko na parang bubong, siya yung naging bubong yung mga puno. Oh. Ang ganda nito pagka fall. Yan, maganda pumunta rito. Mas malalaki yung bahay. You know, mga katim. Delivery tayo sa Redstone. Sa may malapit sa may Skyview. Fifth floor. Han? Skyview Point ba yun? Bali sana tayo. one five one nine. Saan kaya yung paano nito? one five seven, ten, oh, yan pataas. one five one nine. Ito yung pinaka hotel. Hotel? Ay, hindi, parang hotel siya. Pero ganito yung sa amin nun eh. Nung nag-ano kami. Umupa kami. Ganito, ganito yun. Pareho-pareho lang. Mga two bedroom, two bedroom. Yan. Yan. Dideliver natin siya sa ano. one five one nine. Okay. Malayo rin to. one five one nine dito. Lalapag natin dito yan. Okay. Maraming items na eh. Yun, ang nangyari, nilalapag ko pa lang yung product, doon lumabas na yung customer. Sabihin, ilalagay natin doon, handed to the customer. Inabot na tayo eh. Kasi nakikita nila yung ano yung ruta natin, kung saan, kung nasa na tayo, o kung nandito na sa loob ng building. Siyempre, nag-buzzer na tayo, nandito na sa loob ng building. Di ba? Ganun lang yun eh. Yan, okay. Nandito tayo sa Redstone, balik tayo ng ano, Harvest Hill ulit. Doon tayo galing kanina eh. Aksidente ko lang napindot yun eh. Ang layo ng ruta ko eh. Yan, baba tayo sa ano. Napindot ko siya. Sabi ko, patay, McKnight. Buti pagbalik ko, binigyan uli ako ng pabalik, Redstone. Medyo malapit-lapit na tayo doon. Okay, let's go. You know, mga katim, ang layo ng narating natin, oh. Oh, ang ganda, oh. Yung puno niya parang ano, arko. Ang galing. Nag-ano ako eh, nag-deliver ako. Kaya lang, aksidente ko siyang ano, aksidente ko siyang na, na-accept. Eh, sobrang layo. Siguro prong nasa northwest ako. Southwest ako napunta. Yan oh. Yan ang mahirap dun sa ano, yung app nila. Na pag nagkonting mina, konting napindot mo siya ng konti, konting-konti lang. A-accept niya, eh, hindi mo na pwede siyang i-cancel. Kasi parang mababad record ka naman. Yan oh. Ganda ng likod dito, oh. Ang lamig oh. Daanin mo na lang sa ganyan, eh, no, sa video, kahit malayo. <laughs> Pag, pag dinaanan mo siya, alam mo yung ano, yung arko na parang bubong, siya yung naging bubong yung mga puno.
Oh. Ang ganda nito pagka fall. Yan, maganda pumunta rito. Mas malalaki yung bahay. Ang ganda oh. Ang ganda sa bungad dyan eh. Pagpasok mo, akala mo papasok ka sa, ano eh, sa gubat eh. Ang ganda eh, no? Yan, sinare ko lang sa inyo yung ano, yung nakita kong magandang bagay. <laughs> Dito sa ano yan, sa Southwest, ano ito? Lagpas ng McKnight. Ayan oh. Ang ganda, di ba? Ang sarap lumakad dito. Tsaka ang lalaki ng bahay dito. Ayan, ang lalaki ng bahay. Ang ganda. <laughs> Pagpasok mo, magulat ka. Ano to? Puro puno. Oh. Okay. At uh, balik tayo sa ano natin. Pinanggalingan natin. Malayo-layo pa ang biyahe. Natuwa na ano. Dinaan ko na lang sa pag-video yung ano, yung layo nung binyahe natin. Eh, magkano lang naman yun eh. Ewan ko, ten dollars, uh, five dollars lang yata yun. Ang layo narating natin. Iniiwasan ko na yung mga gano'n na malalayo na binibigay sa akin. Kaya nung papunta ako ng C R, hindi ko napansin na pindot ko pala. Mag-C R lang ako nun eh. Ano? Ang ganda rito pagka ano, pagka gabi. Tapos pagka fall, maganda yan kasi yung mga, yung mga dilaw na dilaw yan. Ang ganda pala sa kabilang side oh. Ganun talaga siya sa area na to. Galing. Okay. Let's go. Balik tayo sa pinanggalingan natin. Yun oh, mga katima, dito tayo ngayon sa ano, sa Donair Pizza. Yan. Yan yung pizza nila, three dollars ang isa. Yan. Na maraming klase ng pizza. Yan. Bari ang presyo niya, three dollars daw. Umorder tayo. Apat. Tigi-tigisa kami. Yan, dito yan, puno-puno yung ano. Hindi ako na. Yan, puno-puno rito. Yan, bumili muna tayo para pag-uwi natin, meron tayong makakain mga ka-team. Yan, dito tayo sa ano, ayun, oh. Senores Pizza. Buti na ano, katatapos lang ng ano, ng pila. Buti natapos yung pila. Maabot tayo. Okay. Kaya sa, sa lalagyan. Mga ka-team, nakauwi na tayo. Hindi alam ni Steve na nakabili tayo. Hindi nila alam na meron tayong Senores na sorpresa. Masarap daw yan eh. Yan. Apat na to para hindi ako maubusan kasi pag naubusan ako eh. Yan oh, Senores oh. Alam niya, hindi ako nakabili oh. Okay, akyat muna tayo. Dali. Si Senores. Yan.
Um, Nagsenyores na si Shakira eh.
Sabi pa rin niya, senyor, ano pabili ko sa na.
Yung mga flavor, hindi ko na ano. Pinili ko na yung apat. Sabi ko iba-ibang flavor.
Wow!
Iba-iba yan eh. Para ano, ayan oh.
Yahoo!
Nagkamali kasi ako ng address. Akala ko Sherwood, Brentwood. Lang yang niya. Ang layo. Ayan oh, Martin oh, mapili na kayo. Oh, pati si Winnie, pati si Winnie na surprise oh.
Ay, naku.
Okay, kakain na tayo.
Pepperoni.
Ano.
Nagpabili ka pa ng McDo.
Ayan.
I didn't know.
Hindi ko inisnab eh.
Dapat sinabi ni Papa, eh di sana di mabili.
Kuha ka ng maliliit na pinggan, Marty. For all.
Pinagulat nga sabi ko, may senyores siya. Is, nasa, para ko tuloy, feeling ko tuloy nalaman niya may binili ako. Ha, galing pala dun sa ano. Dito tayo sa ano mga katim sa karinderya. <laughs> No?
Akala ko pa.
Ayan. Ito, mas, ito masarap to talong, yung talong yun, di ba? Yan. Tapos dito, ito masarap din to. Ano ba to? Ay, yung ano? Yan. Dito naman pag yung matatamis, ito yan, matatamis yan. Yan. Ay, may ano siya, oh, shrimp. Ayun, shrimp tsaka ano, chicken. Yan, masarap yan. Yan. Ito yung pinakakarinderya rito sa Northwest. Oh, di ba? Per kilo yan, per, ah, per gram, per gram siya. Eh, hindi na tayo bibili nito, meron na tayong ano eh, meron tayong rice eh. No? May chicken eh, oh. Pero mura pa rin sana sa ano, no, Costco, no? Ito, chicken, oh. Chicken na chicken. Tapos meron ka ito, oh. Shrimp. Okay, wala tayo ng ano natin. You know, mga ka-team. Papahangin muna tayo. Sobrang init. Doon ako nakapark doon, oh. Eh, wala tayo papagparkan na ano, yung malilim. Eh, pag sumakay ka, sobrang init. Eh, nandito tayo sa ano, sa nasa lansangan tayo ngayon eh. Dito tayo sa may Tipsy Pig. Yan. Mahangin dito, maganda. Para makapag-relax naman. Ang init eh. Grabe. thirty, ano, thirty-six. Ha? Dito tayo sa ano, ano ba to? Ayun, sa may Pop Ice. Nag-aabang tayo ng ano. Baka may magpa-deliver eh. Order sana ako. Kaya lang, ang mahal eh. Ang mahal dat nung bag, siguro mga last month, ang daming promo nito eh. Kaya diyan kami bumibili. Ngayon, ang mahal, forty-five dollars, ilang piraso lang. forty-five dollars, parang tinapay lang eh. Parang kulang. Yan, kaya sabi ko, hindi na ako ano, hindi na ako order. <laughs> Yan, dito tayo sa ano.
Uh, lamig oh. Ayun. Pahinga muna tayo rito at pagka check natin sa kabilang ano kung sa K F C, tignan ko kung may mura doon. Kasi meron na kami sinaing, ulam na lang kailangan namin eh. Yun lang mahirap dito sa ano. Yun lang uh, ang ano, ang mahirap dito sa ano sa Canada pag ganyang yung mga hindi ka magluluto tapos tinanghali ka ng gising, madali ang ulam, di ba? Yan. May ano, may ano ako ng delivery. You know? Para tayo nasa Pilipinas ah. Si Martin, no? Kasi meron tayo rito ng ano. Meron tayo ng uh, Eat Bulaga. Meron tayong sausawan dito. Yan. Tapos meron tayong ano. Ano ba ito? Lo, arroz caldo? Yan ah. Ha? Ay, go, ay goto pala, goto. Goto yan, no, na meron siyang laman loob. Yun. Laman loob ng ano yan, baboy. Tapos meron tayong tokwa. Hmm. Sarap niya, no? Ano, Winnie? Abang-abang, no? Winnie, abang-abang lang. At Chico, abang-abang din. Bo, bo, bo. Ayun pa isa, oh. Sachi! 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 Oh, sige, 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 sige. Sachi! O yan, sama-sama kayo. Yan, oh, sama-sama, oh. Ako, ito na, ito na. Ayan na, ayan na. Yan yung pinakabata. Siya yung pinakabata, eh, no? Si Winnie. Ay, Sachi pala, sorry. Pero mukhang bata pa rin sa isang tabi. <laughs> Isip bata. Sa, ano? Oh, yan na, yan na, oh. Oh, yan na, yan na. Nagagalit na tuloy, oh. Oh, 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 oh. Oh, ayan na. Kunin mo yung bola mo, kunin mo yung bola mo. Ah, sit, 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 sit. Okay. High five. Galing ah. High five. High five. Galing. O, doon. Isa saan? Sa bahay, sa bahay. Pakita mo yung bahay mo. Yan, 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 Winnie. Go there, go there. Winnie, Winnie. Nandito siya, yan. Go, go back, go back. Winnie, Winnie. Oo. Oh, yan, yan ka na. Sit, sit. Sit lang doon. Sit na sa loob. Sit. Ay. Yan yung bahay niya. <laughs> Kasya silang tatlo dyan. Yan ah, meron din tayong ano. Pinra- fryer to, no? Fryer na pang tokwa at baboy. Tinikman na ni Martin, no? Taste test. Yan. Ano, masarap? Sarap ba?
Subo-subo.
Ano? Five Mabuhay Squad?
Yeah.
<laughs> Ah, uh, five Team Soliman Star.
Star.
Yan. Kompleto yan eh. Ah, kain na tayo. Let's go.
Ayan oh. But, ito na, kompleto na. Tokwat baboy oh. Okay. Alam nyo na. Ito na yung nangyayari. <laughs> Paul yan, di ba?
Hmm.
Tapos ito na. Pumpkin. Malapit na. Ayan oh. Ah. Yung laman loob oh. Ikaw mo nga, Steve. Ganda yun oh. Lalo, um, pakita natin yan.
Anak, baka malaglag.
Yung laman niya oh. Oh. Ayan. Malamig na eh.
Ano, Kyra? Kakain na.
Yan. Kakain na. Let's go.
Ano mo yun?
You know, mga katim, kamusta kayo dyan? Nakatatapos lang natin ano. Katatapos lang natin kumain ng masarap na masarap na ano, luto ni Stay kanina. May hinahanap ako rito eh. Ba to? Ah, tools ng ano, yung para sa kusina. Yung sabitan ng mga kutsilyo may magnet. Yan. Nabawasan na isang bike, si Martin nagbike. Pero tingnan nyo naman, napakalamig na. Ito na yung mga dahon. Yan o. Yung mga dahon, ano na. Ah, naninilaw na. Iba na yung lamig niya. Nagpaparamdam na si ano, si Paul. Pero parang mag-i-snow eh, ang dating eh. Ano, pag tong puno na yan, nanilaw na, wala na. Alam mo na. Maghanda ka na. Magbalot ka na ng katawan paglalabas. Isang araw na naman na natapos. Ito. Yung kapitbahay namin na. Uh, maano siya yung maayos sa bahay. Ang dami niyang nakalagay sa bahay. Ayan. Ta, ito. Ginabi na naman tayo. Ayan. Isang araw na naman natapos natin. Okay. Ta, ah, isang uh, gabing malamig. Masyadong ano na, malamig na siya. Kaya, inintay ko lang si ano, si Martin, inintay ko lang, yung kauwi niya lang. Nagbisikleta, sabi ko ganito oras madilim na. Eh, kailangan ng bisikleta mo may ano yan eh. May mga reflectorize, may mga ilaw. Para nakikita ka sa daan. Sabi ko, huwag siyang papagabi. Wala pang mga ganun, wala pang ganun gamit yung ano niya. Yung uh, bike. Yan. Yan, uh, maraming maraming salamat at uh, isang araw na naman natapos sa dami ng mga ginawa natin. Yan. Maraming salamat sa mga viewers, sa mga sa bagong subscriber, silent viewers, sa mga nagko-comments at sa walang sawang nanonood sa Team Soliman Vlog. Yan. Kung bago lang po kayo sa video namin, yan. Dito kami sa ano sa Calgary, sa Northwest area. Yan, maraming maraming salamat at uh, see you on the next vlog. Bye-bye.
Missing someone. Missing someone.
With all you missing someone. With, with,